Kapatid ko. Naka-thank you din po kay sa inyo, Kuya Rab, kay Kuya Eds po sa pagdala po niya mga gamit. Inyo pong lahat sa mga cables po.
Kutsilyo mo.
<clears throat> Merienda po muna kayo dun. Nakahanda na po yung merienda.
Anong meron dyan?
Saging po.
Saging? Sige. Thank you.
Diba?
Yan. Yan. Kain flat. Ay, salamat.
Royal na lang kasi.
Palagi na lang may ganyan ah. At, oh, parang gusto mo ako magkasakit ah. <laughs> Palagi ito pinapainom mo sa... Ha? Mm, salamat. Mm, ikaw din. Ikaw rin, kumain ka. Baka napagod ka magpakain ng sa baboy, oh.
Hindi man po.
Hindi. Hindi ka na naman kumakain. Yan ang sinasabi ko sa'yo ay.
Mamaya na lang po.
Pambihira. Nagpapagutom kang masyado. Kaya...
<laughs>
Kaya numinipis yung pisngi mo eh. Oh, maliit nga. <laughs> Pumapayat ka nga.
Yung pisngi ko na lang po lagi <laughs> yung yung nagdidiskitan niya.
Hmm. Nako.
<laughs>
Kaya nga. Patingin nga. Wala na baga. Wala na akong mahawakan.